Pakita ko sa inyo yung Bulkang Taal. Uh, ito yung mismong sumabog before. Makikita natin, wala talaga siyang tumutubong damo. Yung mismong sinabugan ng Bulkang Taal. Itong ibaba, ito yung lawa niya na uh, dito sa Bulkang Taal. Yung makikita nyo mga square-square na yan, yung parang may mga, yan, yan, parang may mga bahay-bahay na ganyan. Yan yung pinaglalagyan ng isdang tilapia. Ayan, yung naka-square na yan, yan yung pinaglalagyan ng isdang tilapia. Tapos makikita nyo, ang ganda nung, ang ganda mismo nung mismong uh, unahan at harapan ng bulkan. Uh, ito kulay green pa, pero yung mismong tinamaan, yung mismong sentro ng pagsabog, maitim siya, oh. Hindi talaga siya tinutubuan ng damo. So, yun namang isang banda ron, yung nakikita natin sa sa larawan, minsan sa mga libro, yun yung maliit, parang bundok. Hindi yun yung sumabog. Ito pala siya, yung pantay lang siya, hindi siya kagaya ng ibang bulkan na ma matirik, matarik. Kumbaga pantay lang siya. Kung makikita nyo, yung puti na yon, puti na yun, yun ngayon, ngayon, yung puting yan, yan yung usok mula sa Bulkang Taal. So, sa ngayon, nagpapakita siya ng activity, pero hindi naman ganon ka, ka uh, kumbaga, mild lang. Tapos, kung makikita nyo, yung mga bangka na yun, yung mga galing doon sa mga cage, uh, may mga lamang tilapia yung bawat cage din. Yung mga pinakabuhay karamihan dito sa palibot ng Bulkang Taal, yung palaisdaan ng mga tilapia. Okay? Makikita natin yung ganda talaga nito. Ang ganda niya. Ang ganda ng lawa. Oh, malinis. Ayan siya, oh. Napakaano niya, mababa lang siya. Tapos pag susum mo siya, oh, ganda siya, oh. Kaya lang talagang hindi siya tinutubuan ng mga halaman pa. At uh, ipinagbabawal na na pumunta dyan mismo sa Bulkang Taal. Okay, ito na lamang uh, mga kabukidnaw. Uh, lagi niyo subaybayan yung ating uh, Bukidnow T V. Maraming salamat.